Hi, ma'am. Morning. Morning. Uh, ma'am, mayroon may akong binibenta ng ulam, ma'am. Anong ulam? Uh, fish, ma'am. Uh, ay, ayusin ay, ko yung aso mo, ma'am. Uh, fish, ma'am, tatlo na lang. Uh, Anong klaseng sa, isda yan? Ano yan, ma'am? Mga headless. <laughs> <laughs> Wala lang kasi boneless. Kaya headless na lang. Uh, pero, ma'am, napakamura na po ito, ma'am. Uh, Nakano ba yan? Bigay ko na lang sa'yo ng 20 tatlo kasama na plato. Oh. Mura na yan, ma'am. Fish, be with okay, you. Uh, tsaka, <laughs> ano, ma'am? Ganun akong, ano, uh, eto, ang tawag dito sa bakulod, ma'am, takway. Tagalog. Uh, sa Tagalog, uh, sayo na lang. <laughs> sayo na <laughs> Sa Sayuti ba ito? Sayuti, ma'am. O, uh, eto, ma'am, talong. Mura lang, ma'am, talong. Ano, ma'am? Uh, talong. Para, we're gonna be together forever, for long. Talong. <laughs> Mura na lang din yung ma'am. ko na lang mom, yung me, 20 okay. na rin. Uh, yung last ma'am is ano. Uh, ang tawag din sa Bacolod, last wa. Sa English, oh, mixed vegetable. Para tayo ay maging compatible. Sige na. Sabi ka na dun. Bili ka na lahat yan. No? Ah, sige, thank you mama. Ang uh. mo talaga ma'am. Sana. <laughs> <later>. <laughs> Bye.